For today's video guys, sa mga bago ko pang followers po, meron po akong lemon, kiat-kiat, saka pungkan. Ang lemon, nahirapan ako magpadami kasi kailangan talaga nila na imarkot at pagka-transfer kailangan talaga na merong ugat. Itong kiat-kiat pala at saka pungkan, pwede mo lang itong putulin. Pagkatapos, lagyan mo lang ng aloe vera sa puno ng pinutol mo. Pagkatapos, ilagay mo dyan sa base, mabubuhay na sila. Pero yung sa akin, ano, kasi bago pa akong nag-aaral ng pagmamarkot, kaya di ko alam kung papaano yung mga sitwasyon dyan sa mga klase-klaseng citrus, no? Yun na lalaman ko na yung kiat-kiat pala ay pwede lang hindi may mamarkot, saka yung pungkan, saka yung lemon, kailangan mo talagang imarkot. Kaya yun ang aral ko natutunan ko habang ako'y nagmamarkot po, no? Kaya ngayon, pwede ko nang putulin agad yung kiat-kiat saka ibaon ko dyan sa flower base na may aloe vera dyan sa baba ng ano, pinutulan ko ng sanga. Kaya yun ang aral na natutunan ko habang ako'y nagmamarkot ng ganitong klaseng citrus, ano. Sa mga dati kong tagapanood, baka magtaka kayo kung bakit nag-ano na ito sa dito, nagkumpulan na itong lemon sa kakyat-kyat ko dito sa puno ng orange na patay dahil nagkasakit ako, saka nagkadamo na doon sa nilagyan ko dito, kaya binira ko na lang, nilagay ko dito sa simentado para ma-okay pa rin kahit nagkasakit ako, magkaroon sila ng magandang lugar. Awa guys, ay bulak oh, ay bunga oh, may bunga, ay bulak. Ito palang nagbulaklak at nagbunga ay kiat-kiat. At itong cutted markot ko ay puro mga ano ito, kiat-kiat saka pungkan, halo-halo ito. Wala palang limon dito, puro kiat-kiat at pungkan lang ang nandito. Kaya nag-prepare na ako ng humus saka lupa na 1:1 ang kanilang measurement para lagyan ko ng markot ko. Ihalo ko itong dalawa, itong humus saka lupa na puro. Pagkatapos ilagay ko dyan sa mga ano ko, flower base ko. Bago ko ilagay sa flower base ko, haluin ko muna. Haluin ko muna para maging ano talaga, ma-mix talaga sila pagka nailagay na sila sa mga flower base.
Ito na po yung flower vase ko. Lagyan ko na ng aking mixture ng 1:1 na humus sa lupa para maganda naman ang pagkakatubo ng mga tanim ko kapag ka meron nito. Kasi mataba kasi yung humus at saka yung lupa, yung foundation nila sa kanilang mga ugat. Kaya maganda kapag ka meron ka tayo ng mga mixture nito. Tested na po ito kasi yung mga sinauna ko ay namumunga na. Maganda rin yung mga kinalabasan ng kanilang mga bunga. Kaya tuloy-tuloy lang akong nagawa ng ganitong plastada sa kanyang beddings para okay naman yung mga tanim ko at nabubuhay ng maganda. Nagsimula na po akong magtanim. Yung mga walang ugat ay inano ko muna, hinayaan ko muna na nandyan sa malaki na base. Saka yung may mga ugat dito ko na itinanim kaagad rito sa flower vase ko na maganda na itim. Kaya itong flower vase ko na itim ay plastada talaga ang mga ugat nitong mga kuan. Ito, tingnan nyo, maganda yung pagkaugat nila dahil sa matagal naman itong markot talaga. Kapag ka may ugat na, kahit isandig mo pa yan dyan sa gilid ng may lupa, hindi na yan namamatay kahit na putol na, basta may mga ugat na. Kaya ito, may mga ugat na yung tinanim ko, okay na yan kahit walang aloe vera. Pero kung walang ugat talaga at saka matagal na na kasama dyan sa may nang umuugat, ay kailangan talaga ng aloe vera na lagyan mo ng, paslakan mo ng aloe vera yung puno pagkatapos ilagay mo dyan sa flower vase. Sa maig nga expert po dyan, gusto ko sanang malalaman mula sa mga komento nyo kung ano ang ilagay kong abono dito para yung nagyeyelo ay maganda talaga ang tubo niya. Hindi pa ako master ng mga ganitong mga pananim. Nasa hito lang po ako at saka sa bis. Hindi ako master ng mga ganitong tanim. Kaya inano ko lang, nilagay ko lang ito sa flower vase. Kapag ka maayos na yung lupain ko doon sa bukid namin, dalhin ko ito doon sa bukid namin, doon ko itanim. Kaya madami-dami na ito. 13,000 square meters yung lupain ko doon sa bukid na pwede kong taniman ito. Pagka okay na yon doon, ay itanim ko ito doon. Mga siguro mga 1 and 1/2 year mula ngayon, magka loob na tayo ng pera na pang ano doon. Kasi ang inaasahan ko itong vlogging ko na magkaroon ako ng pera para ilukat ko doon sa lupa <laughs> namin sa bukid. <laughs> Kaya tulungan niyo ako na magkaroon ng maraming views para malukat yung lupain ko sa bukid. Kasi naprinda ko yun sa aking <laughs> pinsan yun. Kailangan kong lukatin yun mula sa vlogging ko na ito. Or pwede naman magmarkot ako ng biglaan ito para malukat ko yun sa lupa doon. Kasi maraming naghanap dito ng ganito.
Sinabihan nila ako, o pwede mo daw ibenta ko sa kanila yung markot ko. Nasabi ko, nagpapagit pa po ako. Hindi ko pa ito ibibenta. Pero kung ibenta ko ito, marami na akong pagkuhaan ng pera dito. Kaya lang, minsan napamahal na sa atin yung pananim. Hindi ko na tuloy maisip na ibenta ito. Kailangan kong padamihin ito. Kasi nangangailangan ako ng kahit mga nasa 3,000 plant na kailangan kong dalhin sa bukid para mapuno yung area ko doon. Napasaan na pala tayo? Dito muna tayo sa ginagawa ko. Itong ano, aloe vera, itong ginugunting gupit-gupit ko. Kasi tapos na yung paglagay ko ng mga similya at saka mayroon pang mga aloe vera na naiwan. Sayang naman, ginugupit-gupit ko, inilagay ko doon sa puno ng mga markot ko na nilagay ko dyan sa balde na malaki. Kasi yung markot ko na nasa balde na malaki, wala yung mga ugat, bakit hindi umugat? Kaya paugatin ko muna bago ilagay sa mga base na itim. Kaya ganun ang nangyayari. Kunti lang yung base ko, kaya yung may tatlo akong naiwan na may mga ugat, nilagay ko lang doon sa gilid ng patay na orange na pinasok ko doon sa mga base na may lupa para mabuhay pa naman doon. Kailangan lang niya patindigin ko doon sa may mga lupa. Hindi naman yun mamatay kay may mga ugat naman yon. Hanggang sa makabili ako ng itim na ganitong mga sisidlan. Baka sabihin yung na saan ba yung pira mo sa hito? Ba't hindi mo ibili ng base? Na-entrust ko na sa asawa ko yung pira sa hito. Hindi na ako naghanap pa yung pira sa hito kasi gusto kong sarili kong pira na galing sa sideline ko. Kapag ka maging mainline naman ito, trust ko na rin sa asawa ko ito. At pwede naman itong ilagay lang dito at saka magkabunga na. Katulad dito, oh, may mga bunga na sila. Oh, oh. Nandyan lang sa mga balde na yan, mga base na yan, pero may mga bunga na, oh, tingnan nyo.